Ah, oo, ah, kasi halos dalawang beses ko na meeting ang mga TODA President, ano. Ah, apwera ng pin- pinupuntahan pa natin sa mga terminal at pinapaalala natin yung mga ordinances sa syudad ng Naga na yung overcharge, yung overload, ano, lahat, ano, priority diyan yung sa, sa bus terminal. Yun talagang pinukusan ko doon. Ay, nagkailang araw na ako doon na nag-observe, ano, tinitingnan ko, ay okay naman ang mga miyembro natin doon, lalo-lalo na ang presidente, talagang hinikayat ko siya na talagang dapat tutukan niya, no, no. Maliban yan, doon pa sa ibang terminal ng mga jeep na galing Calabanga, Tinambac, ah, ginagawa natin na pwera lahat, halos sinasabi natin na ah, taon-taon nangyayari ito at taon-taon na di ako nagpapa ah, baya sa inyo na para paalalahanan kayo sa mga city ordinance dito.
Alright. When it comes sa ating pong mga magsusulputan ng mga kolorum, paano po natin si yung uh, ating pong mga pasahero mapapaalala?
Tapos araw-araw eh, na-interview tayo sa radyo. Maliban yan, uh, nagpupunta tayo talaga sa terminal. As in, sinasabi natin, ipinopost pa natin sa F B natin, ah, na kung mga, yung mga dayo dito, ano, kung pwede doon sila sumakay sa apat na, uh, apat na kolor. Ah, may apat na kolor tayo dito sa Naga City ni tricycle, ano, gaya ng pula, yellow, green, asin asul, ano. Kasi marami dito pumapasok ng mga private as in service. Ah, hindi naman natin pinipigilan yon, ano. Ah, okay naman yun kasi pumasok sila, makatid sila dito ng mga namamalengke dahil ito ang pinaka-sentro, no, Heart of Bicol nga, sinasabi niya, nandito yung mga tagalabas ng Naga, ano. Kaya lang nakikita natin ang sana naman dapat pakahatid nila o maghintay sila, hindi yung minsan eh, namamasada sila. Alam na nila eh, siguro matagal na kasi ito, eh, alam na nila kung saan sila mamamasada. Doon kung saan kami bawal at doon naman sila nag, ano, doon naman sila nagrorota, ano. Maliban yan, ah, yung mga pasahero, lalo na yung mga tagalabas, hindi nila alam kung ano talagang kulay ang sasakyan nila. Pag pinaypay sila, walang takip, automatic sasakay sila. Kinukuha, eh, kinukuha ng driver, ano. Kapag sinita ng mga regular drivers dito sa atin, ah, minsan galit pa. Ano, minsan galit pa, ano. Kaya ah, sabi nga namin, ah, huwag niyong sakyan yan mga kolorom, yung mga private na yan. Dahil kung ma-accident sila, ma-aksidente sila, wala silang insurance, wala silang aabutin doon. Yun ang laging paalala kang ang inyong lingkod sa mga presidente. As in, lahat yan, nasabi ko pa, matagal na na. Picturean nila, hulihin nila, at bawal po ang uh, kolorom dito sa Naga. Alam ta naman na malaki ang penalidad dyan.
Alright po. Pa- Pwede po natin siguro na ma-disclose ilan ho yung uh, ating uh, penalidad and of course, ano po yung other sanction?
Hmm, ah, sa mga kolorom ay one thousand ang ano yan, multa yan, first offense niya one thousand. Ano, yan ang pinaka ano diyan. Tapos yung mga, meron pa tayo mga e-bike, ano, minsan nag-ano rin sila, nagpapasahero rin sila. Kaya apektado yung mga padyak natin dito sa siyudad ng Naga, pati yung mga tricycle, jeep, apektado na rin. Ano. Kaya nakikita natin na sana uh, maging maayos ito kasi ilang beses na rin kami nag-usap ng ano ng L G U, uh, Campeso, as in L T O, as in P N P, uh, nag-uusap din kami. Kasama namin ang N C P C dahil doon kami, doon kami nakapaloob sa N C P C para fair ang usapan. Ano. Kaya hindi kami nagkukulang doon sa ganyan na paalala sa kanila. Kaya ano lang namin, worry lang namin, yung may mahuhulog na pasahero doon sa private tsaka doon sa mga service na iyon. At yung pagtaas nila ng magsingil sila. Kasi ang nangyayari, pag sumingil sila ng overprice, ang nangyayari, ang isip ng tao, yung tricycle na nagkakayo dito sa siyudad ng Naga. Yun ang naiisip nila, na yung nag-overprice. Samantalang, uh, nagka, mayroon din, ilan-ilan dyan talaga, lalo yung mga hindi member sa aming organization.